Hello, maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Nakadaog mo sa 612 karong 2 PM result, no? Congratulations sa inyo mga boss kung napamaris mo sa atong 62 na pairing ganiha. Gaingon ko sa inyo ha, naparisin ninyo kung naamoy pamaris, okay? Pasok ang atong 62 na pairing mga boss karong adlaw, no? 62 og giligasan nato ang 512 na atong kombinasyon karong adlaw. Pahabol ta mga boss sa 5 PM draw, one combination ra niya atong ipahabol sa 5 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo. Okay, before ta mag-start mga boss, palihog og like and then subscribe sa mga wala pa ka-subscribe o sa mga bago pa lang nakalantaw sa akong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Palihog og tuplok sa like and subscribe mga boss sa mga ganahan lang. O sa mga ganahan lang mo sabay po sa atong kombinasyon karong adlaw, sabay lang ninyo mga boss sa atong kombinasyon ha. Okay. Mag-start na ta mga boss before sa tuangon para mahuman dayon ta, no. Ato na ni hatag ato ang pahabol karong 5 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo atong pahabol. Sa mga dili pod ganahan, okay ra man pod ninyo tutukan, lantawon, tidigan ang atoang kombinasyon. O kaduna mo'y sarili ninyong mga kombinasyon nga ra o na mo'y mga sariling computation, maura pod inyuhang unaha mga boss og patad, okay? Okay mga boss, hatag na nato ato ang pahabol. Paminaw na mo. Usara ni kabuok mga boss ha, ato ang pahabol. Kung nakapamares mo sa atong 62 na pairing mga boss karong adlaw ha, ang congratulations sa inyo ha. Atong pasakay mga boss, pag gito o gitre gihapon dito ha, kay ang atong pasakay karon naggito, okay? Naggito atong pasakay karon, pasok ang 62 sa atong pasakay karon mga boss ha. Okay? Pasok ang 62. Ug atong pairing pod ay 62. Ingon ko ganyan sa inyo ha, kung namoy pamares sa 62, parisin ninyo. Mali lang gyud ang akong pamares mga boss, kay akong giingon sa inyo ganina, ang akong pamares dito 625, okay? May nang malinaw. Okay mga boss, ato ang pahabol karong 5 PM draw sa mga ganahan lang mo sabay. Sabay lang ninyo mga boss ha, sa mga ganahan lang mo sabay sa ato ang pahabol karong 5 PM draw, okay? 5 PM. Okay, 5 PM ni mga boss ha, pahabol 5 PM draws. One combination ra ni mga boss atong pahabol ha. Kini sa mga ganahan lang mosabay mga boss ha. Okay mga boss, ang atong pahabol karon sa 5 PM draw kay mo ni mga boss, respetari lang ninyo ha. Okay.
8 9 1. 891 mga boss, respetari lang ninyo ang 891 karong 5 PM draw. Sa mga ganahan lang pud mo sabay ha mga boss. Ang iyang shadow ani mga boss kay 3. I-shadow na to mga boss ha. 3 4 6 mga boss. 3 4 6 ang iyang shadow mga boss. Respetarin niyo mga boss karong 5 PM draw. Okay? Pag target o rumble mo ani mga boss. Okay mga boss, mura na to ang pahabol karong 5 PM draw usa ra nga kombinasyon. Sabay lang mo sa mga ganahan, okay? Okay mga boss, mo exit na ko og good luck para sa 5 PM draw. Hinaot na makachamba gihapon ta karong 5 PM draw, no. Congrats sa nakapamares mga boss sa ato ang 62 pair karong adlaw. Ha? Pasok atong 62 pair na karong adlaw, giligisan nato ang 512 karong adlaw. Balik gihapon ninyo mga boss og lantaw ang ato ang gi-advance na regalo gahapon o ato ang probable sa ganihang buntag. Pag gito gitri gihapon mo sa atong pasakay mga boss ha, karong adlaw. Padayon gihapon to. Gamay ra man atong kombinasyon ganihang buntag. Lantawan lang ninyo balik mga boss. Okay mga boss, mix it ako. Good luck and God bless po sa inyong lahat.